Certified plantita. Um, halos mapuno po natin yung ating bakuran ng mga halaman na kung saan ay med- Hello mga plantita plantita, good morning po ulit sa inyo, good day po sa inyong lahat. At ngayon po ay June one. Uh, medyo umulan uh, kaninang madaling araw, pero hindi naman ganun kalakasan. At eto nga po ay umaambon-ambon pa po. At makakatulong naman to para medyo madiligan yung mga halaman kasi nung binuhat ko yung mga halaman na nakakapit na yung ugat sa ground ay syempre medyo nalanta, lalo doon sa bahagi na yun, medyo nalanta yung halaman kasi uh, nakakapit na kasi yung mga ugat sa ground, kaya medyo na-stress sila. At least ngayon ay nakalibre na tayo sa pagdilig kahit hindi naman ganun kalakasan yung ulan. Pero ayan si Haring Araw, ah, sumisilip pa din. Medyo naalis na yung ibang dahon pero hindi pa rin po ganun kalinis. Kasi kung mapapansin niyo po dyan ay marami pa pong tuyong dahon dyan, mga nakasiksik na kailangan alisin. Dito po sa bahaging ito, ito yung uh, may nakitaan kasi ako doon na hinulunuhan ng ahas, ng halas, halas kasi sa Bicol. Ayan, tapos yung bulok po na puno ng ugob. Yung ugob po na parang bilog, na parang hawig sa langka yung ano niya, yung balat, kaso pabilog lang. Pinaalis ko na po. Tapos, uh, chinek niya talaga, ay nano niya ng kahoy yung ilalim, kung hanggang saan yung butas ng ilalim. Ah, uh, pig ano niya, uh, tawag niya na, pigduldog niya, <laughs> ano yung sa Tagalog nun. Wala naman po, wala naman uh, ahas. Sabi nung uh, pinakisuyuan ko ay baka nakidaan lang. Kasi doon sa part na yun, doon sa dulo, doon sa may malapit sa tinatapunan ko ng mga basura, doon sa may mga saging, mayroon daw din doon po doon butas na malalim, konektado doon sa kapitbahay ko doon sa dulo. Kaso hindi pa naman nakakarating doon na i-check. Pero ayan, dito wala naman, thanks God, kasi sabi ni Mitoy ay kung mayroon ay lalabas siyang kasi pigaano niya na po. Ayan, kinalot niya yan, medyo hinukay-hukay niya yan, tinabon-tabunan na lang po ayan. Kaya medyo ayan nasira yung ano niyan dito, yung ayos. At ang aalisin ko na lang po, aalisin ko na lang din po ay itong dalawang itong dalawang ano na lang po ang aalisin ko. Ayan, hanapan po natin na pa, mapaglilipatan ito ng proper, ng permanent. Pero ayan, syempre, bago ako magpatuloy sa gusto kong i-share sa inyo at yung magiging content ko ngayong araw, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita.
At ayan nga po, dahil wala po ako nung uh, welcome, yung welcome vlog na medyo short lang, yung uh, second lang, tulad na ginagawa ng ibang mga vlogger. Uh, hindi kasi ako na nakakagawa. Kailangan ko pang mag-install ng video maker. At sobra akong busy, wala din akong time makagawa pa <laughs> nun. Pero yan, ang importante naman ay naihahatid ko sa inyo at nai-share ko kung ano yung updates. Uh, kasi alam ko mayroon naman uh, interesado kahit pa paano. Uh, kung ano ba yung uh, ginagawa ko dito sa aking garden, yung buhay ko bilang isang plantita, ano ba yung routine ko, paano, ganito. Alam ko naman mayroon naman uh, may interest. <laughs> Ayan. Uh, tapos mga plantita-plantita, iniisip ko din. Kasi sa totoo lang talaga, medyo natakot ako. Kasi alam naman po natin na yung ahas ay, kung makatuklaw po yan ay hindi tayo mabubuhay. Uh, pwede po natin yun ikamatay. Eh, nagkataon pa. Yung ano po kasi, ipakita ko sa inyo. Yung hinuluhon, hinulunuhan po ng snake. Hindi ko kasi alam sa Tagalog yung hinulunuhan. Ay, yung pinagbalatan ng ahas. Diyan ko kasi po nakita. Sobra talaga siyang uh, malaki, malaki na siya. And then, sobrang kapal na nung ano. Sabi nung uh, tumutulong sa akin dito, uh, para daw yung takyag na eh. Parang takyag. Parang uh, sa kamay ko. Kasi sobrang laki. Kaya nga po, uh, hindi ako, hindi ko ito maayo, ma, magalaw-galaw at hindi ko siya maayos dito kasi nga natakot ako. Kasi baka sabi ko doon sumiksik sa may uh, bulok na puno ng ugob. Ayan, hindi ko lang alam sa Tagalog yung ugob. Pero hawig siya sa langka, kaso ito ay pabilog lang. At yun nga po, uh, based on my experience, uh, mas maigi po na kung mayroon man po tayong mga putol na kahoy sa ating bakuran at pag malapit na po itong mabulok, mas maigi pong alisin na lang po natin ng proper at huwag na pong uh, pagapangan pa ng halaman para hindi po tayo uh, matakot o hindi po tayo mapahamak. Kasi kung uh, hindi po tayo maging alerto, uh, pwede natin pong ikapahamak kung tayo ay matuklaw po ng ahas sa ating bakuran. Kaya yung mga yung may mga butas po dito, butas sa lupa dito sa aking bakuran, ay galing po sa mga bulok na puno. Yung mga puno po na nabulok, hindi natanggal. Yun po yung uh, paborito kasi presko po yun. Kaya hindi ko po dito magalaw-galaw pa na dapat alisin ko.
Pero ngayon, kaya, kaya po marami talagang gagawin si Plantita Joy. Pero ngayon po, kung makikita niyo po, ang nakatanim lang naman dito ay ang nakalagay po dito na nakapat ay itong mga bonsai. Same naman po dito sa kabila. Ayan, yung mga bonsai na ganyan. Ito yung uh, iniisip kong uh, kailangan maayos ko na siya uh, para lumiwanag talaga dyan. Kasi uh, nandoon na lagi yung worry sa akin eh. Ako ba naman yung laging nasa garden? So kung mayroong mapapahamak talaga ay ako po yun. Kaya iniisip ko pong maigi. Ayan mga plantito, plantita. Iniisip ko po kung kailangan ko ba itong burahin diyan sa bahagi na yan para lumiwanag. Pero pag binura ko kasi siya, mawawalan ito ng pares. Ayan, hindi na siya pares. Kung ito lang mag-isa na. Kaya ayan, pinag-iisipan ko, pinag-iisipan ko. Pero sabi ng asawa ko at ng mga anak ko, alisin mo. Puro po sila. Ah, payag na payag silang alisin. Wala man lang kumontra. Kasi dito daw po pagdadaan, ganyan, nakakabasa. Pag maulan daw, ayan, nakakabasa daw, nakakaano daw ng mukha. Ah, sabi ko, tingnan ko yung ano, wag niyo ako madaliin kasi hindi pwedeng basta ko na lang siyang alisin at hindi siya maging bagay. Pero pag inalis ko naman ito mga plantito, plantita, luluwag po talaga. Luluwag, uh, medyo uh, makikita nyo na, makikita ko na uh, yung kung may mga bagay man na delikado. Kaya, ayan, iniisip ko rin po yan. Kasi dito, maliit nga po yung space. Pag dumadaan talaga dito, ayan, nakakabasa. Kaya pag inalis ko to, uh, liliwanag, luluwag sa bahagi po na yan. Pero iniisip ko pa po yan, mga plantito, plantita. At dito naman po, iniisip ko rin po kung baguhin ko ito. Kasi nga po, uh, lumalaki na sila at uh, nakaka nakakaproblema din kasi yung mga paso nila, marupok na po. Uh, kahapon kasi yung uh, inangat ko yung mga paso doon, binuhat ko. Pagbuhat ko, uh, na, ang tawag nito, nasira na po, nasira na yung uh, paso dahil uh, marupok na. Ulan, init, matagal na din po eh. Kaya ayan yung mga iniisip ko kung ano ang magandang gawin. Uh, dyan naman po, sa bahagi po na yan, gusto ko pong putulan yung mga sagilala. Kasi po ay matataas na sila, uh, legi na, kung makikita nyo po. Pero sabi ko doon sa kinuha ko na medyo makaka, ano sa akin dito, makaalalay sa mga trabaho dito para mapabilis. Sabi ko, ano niya, uh, ipitin niya ng kawayan sa parteng gitna at sa ibaba nitong mga bakod na, ayan yung dati kong bakod. Para naman uh, areglado at medyo safe ng kaunti para sa safety and privacy din ng namin ng mga halaman.
Uh, kasi uh, hindi pa tayo makabili ng cyclone wire at malaki rin ang kailangan budget nun. Kasi sabi ko sa asawa ko, pag talagang magka-budget na tayo, bibili tayo ng cyclone wire, magpapagawa tayo ng maliliit lang na poste na concrete para hindi na tayo bili ng bili ng mga poste ng taldok. At yung mga bunga doon. Ayan, pinoproblema yan ng kapitbahay ko kasi uh, kung bumagyo daw, sa kanila daw yan babagsak. At yung mga dahon sa kanila napupunta yung mga dumi ng dahon at saka yung mga bunga. Iyan po yung ginanganga. Uh, family din siya ng palm, pero ito talaga yung literal na lumalaki. Hindi tulad dito mga palm na medyo slow kumpara dyan. Uh, bumabagsak sa kanila yung mga bunga. Ayan yung bunga yung inanganga at saka yung mga dahon. At kung masama daw ang panahon, pwedeng sila ay mabagsakan. Kaya hindi po biro, biro na paalisin yan kasi mahirap yan alisin. Yung ugat niyan talagang makapal. At ayan, matrabaho. Kaya napakalaki pong uh, gastos kung ipapaproper ko po ito na ipabakod na, na cyclone wire. Uh, mula doon, uh, mula doon sa dulo, ayan, mula dyan, hanggang din doon sa dulo sa may basurahan. Uh, ngayon talaga ay ayan, umuulan-ulan pa kahit uh, uh, umaambon, pero may araw-araw, may araw naman. Hindi ko alam kung uh, makakapasok ngayon yung kinuha ko. Kasi doon sa may dulo, sa may mga kuruton, uh, may naririnig daw din doon huni ng ahas. Kasi malagubat na doon hanggang na sa may balikat ko yung mga damo. Hindi na ako halos makalakad. Nakita niyo po doon sa video talagang maano na siya. Ma madamo. Talagang literal po naging bukid itong aking bakuran at nalungkot ako na ito yung nangyari. Hindi na maganda. At eto, uh, tingnan ko po kung anong ayos ang mas maigi dito. Yung ayos talaga na ano na po, yung maganda na. Pero ayan, kailangan po munang kung bago, uh, bago po ako magtrabaho dito, gumawa, dapat ay maayos po yung ano muna, yung mga bakod, yung boundary. And then ito, Hindi naman to maalis-alis pero bulok na yung mga bromeliad. Naka-ano kasi yan eh, nakabaon. At sobrang tagas, tigas nitong klase nito ng driftwood kasi hindi pa rin mabulok-bulok. Nasa ano na to, sixteen years. <laughs> Pero ayan, buhay pa rin. Yan, mapapansin nyo po, oh, ayan yung mga plants. Hindi ganun siya ka-colorful kasi nga po sa mga na nashidan sila ng uh, kakao. Na shade. At eto, halos hindi siya masyado lumaki kasi uh, nashidan din ito ng rambutan. Ayan, kung makikita nyo po, ah, napakadami ko pa pong dapat gawin. Ayan, lilinisin. Ayan yung mga dahon sa bahagi na yan. Ang kapal pa ng plants. Doon sa dulo, sobrang kakapal pa ng mga halaman. Yung mga tuyong dahon. Ayan naman po yung rambutan pa, oh, napakalaki pa po niya. Natirang rambutan. Doon sa dulo, may rambutan pang dalawang puno. Pero leggy siya. Ang pangit lang ng rambutan doon sa dulo, sa may basurahan ko. Leggy, yung straight lang yung katawan nila. Uh, yung sanga niya doon sa pinakatuktok na. Kumpara dito, ayan, mababa lang pero maraming sanga. At saka ito naman, medyo marami namang sanga. Pero mas marami ito. At eto po, may paggagamitan ako nito. Uh, nakatulong din itong pagtatanim ko nito ng puno ng santol. Kasi sa pag may budget na po ay magpapagawa ako ulit ng kubo at yan po yung gagamiting aritaso. Uh, ipaparitaso ko siya ng dos por tres in dos por dos. At saka itong dita kasi good lumber din itong dita. Ayan, at marami na pong ayusin dyan. Doon din naman sa COVID garden, ah, pinaalis ko na rin yung iba doon kasi baka kako, madilim na po kasi sa bahagi na yun. Madilim yung garden dahil po sa may malaking puno ng malunggay na hindi na maabot-abot at yung ginawa ko pong parang palapala na ginagapangan ng yellow bell ay sobra na pong ano, kapal. Hindi na, medyo nakakatakot. Natakot na po kasi ako no makakita ako ng hinulunuhan. Uh, kailan pa ako a-action pag napahamak na ako or yung pamilya ko. Kaya uh, hanggat maaari ay kailangan na din mag-aksyon para maayos. Ito, aalisin ko po to dito. Hindi naman siya nagagamit. Ayan, pinturahan na lang para po magmukhang bago ulit. <laughs> Ayan. At ito ang mga halaman ay tingnan po natin kung ano ang mas maigi pong ayos. Kasi lumaki na sila. Ayan, to tumaas na. Ayan. Nagiging na silang ano, yumuyuko na kasi ano na, ayan. Medyo pumayat sila. <laughs> Ayan, pumayat. Sa rason nga po na hindi sila nakakuha ng tamang sunlight. Dahil talagang itong part na ito, mostly po yung bahagi ng aking garden ay nawalan po talaga ng tamang sikat ng araw dahil po sa alalaki ng mga puno.
Diyan po kasi yung puno halos, uh, ano, tapos paikot, kaya wala pong init. Pero ngayon, tapos pag naalis pa po itong fish palm, ah, uh, kumbaga, mag, magiging pong mainit pag mainit. Ayan, kumbaga, maaliwalas na siya, maliwanag na at the same time, wala na pong mga dahon na malalaglag na talagang nakakaparugado sa kuya. Sabi ko nga niyan, uh, mapapadad na ako kakasigihid, kakalinig. At eto, ayan po man ang mga plantito, plantita yung uh, updates ko sa inyo at yung plano ko uh, at yung iniisip ko. Uh, pwede naman mabago pa yung iniisip ko. Uh, depende kung ano yung uh, igaguide sa akin ni God, kung ano yung ipapaisip niya sa akin na dapat kong gawin. Kasi minsan doon sa una kong pag-aayos ay may sinabi na ako sa inyo na ganito yung gusto kong ayos, pero hindi yun yung nangyari. Kaya ipaubayo ko kay God na siya yung mag-guide sa akin, uh, siya yung magpaisip at mag-guide sa mga kamay ko kung saan ko ilagay ng proper, ng tama at naaangkop itong aking mga halaman. Which is, ito ay naman ay uh, creation ni God, uh, gift niya ito sa atin uh, bilang tayo ay mga certified plant lover na sobra po talaga ito nagbibigay sa atin ng uh, kasiyahan. Ayan, na, nag, nag, napapagaan ito ang ating <laughs> loob. At aminin man po natin o hindi, sa pagiging po natin mapagmahal sa mga halaman, sa pagiging natin certified <laughs> plantita, um, halos mapuno po natin yung ating bakuran ng mga halaman na kung saan ay medyo ganito yung nangyari. Uh, naging crowded yung ating bakuran at yung ating pamilya ay uh, medyo nagrereklamo kasi ayan, nakasikip na, nakakabasa na, uh, uh, nakakaperwisyo na yung mga ibang sanga na hindi naaalis. Kaya that is part of ano, <laughs> pagiging plantita. Uh, kasi usually, tulad ko, uh, nanghihinayang talaga akong putulin yung plants. Yun yung nangyari. Bakit naging akong crowded? Unang-una talaga, ayaw kong putulin yung mga sanga. Which is hindi pwede. <laughs> Kasi lalaki sila ng lalaki. Kaya yan po. Oh. Pero ayan, kailangan kong baguhin yung mindset kong, yung mindset ko na yun na hindi, ayaw kong putulin yung mga sanga. Kasi at the end, ako naman yung mahirapan at parang uh, pinapapangit ko yung halaman pag ganun. Uh, pag hindi natin uh, inalagaan ng proper yung plants natin, papangit. Tulad po nito, oh, napakalegi niya, oh, dalawang puno lang. Ayan, dalawang puno. Wala naman siyang sanga, uh, legi. Uh, kaya obligadong ikat. So, pag kinat po natin yan, magiging boring yung halaman kasi walang dahon na sa, sa ibaba.
Ayan po, oh. Pero kung naisipan ko po yan noon na ikat agad, hindi na po hahantong sa ganyan. Kaya medyo uh, nagiging tayong, medyo nagiging akong uh, irresponsible <laughs> sa pag-aalaga sa kanila na hindi ko sila agad uh, na-trim para hindi sayang nagkaganyan. Pero ayan mga plantito, plantita, uh, kumbaga yung aking content ngayon ay para i-inform kayo at i-update kayo sa magiging plano at mga gagawin ko. At alam ko <laughs> ay marami din nakaka-relate sa yung mindset ko ba <laughs> sa pag-garden, sa pag-aalaga ng mga halaman. At kung makikita niyo po talaga ay hindi ito biro. Ayan, iniisip ko po talaga kung anong ayos itong gagawin ko dito. Thank you so much po sa pagsama niyo ulit <laughs> sa episode na to. Parang uh, ano ako eh, nagmi-meeting. <laughs> Nagmi-meeting ba yan? Thank you so much sa lahat ng aking subscriber na nadagdag. Sa lahat ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like and nag-share at nakaka-appreciate ng lahat-lahat. Thank you so much po sa inyo and God bless you all po.